So what's up sa inyo uli mga brad? Isa na namang panibagong uh, change oil series ang gagawin natin ngayon. So this time ay ang gagawin natin ay mag-change oil tayo gamit ang most requested oil ngayon, itong Eneos na langis. So nanggaling tayo dito sa Motul, tagal din tayo dyan, siguro one seven yung tinakbo ko niya bago ko siya, bago ako magpalit ng langis. So, so far so good pa naman, pero kailangan na rin natin magpalit ng langis. So, so ang ipapalit nga natin ngayon ay itong Eneos na langis. Actually, merong isang comments uh, doon sa comment section na nag-request na i-review raw itong langis na to. Actually, ang langis na to ay hindi ganoon kamura, mas mahal siya compare dito sa Motul. Mas mahal siya. Almost four hundred din ito. So yun, magpalit tayo ng langis. Let's go!
So ayun mga brad, tapos na tayo magpalit ng langis. Nung na-start ko siya, smooth na smooth siya. Ewan kung pare-pareho tayo na na-experience ha. Siyempre, pagka nagpalit ka ng langis, alam mo yung, yung nginig ng motor mo bago ka magpalit ng langis kasi ginamit mo siya. So after mo magpalit ng langis, pagka-start mo, ramdam mo na parang smooth. Maganda kasi bago pa. So itatry natin siya mga brad. Siguro mga two days ko siyang itatry. So bago ko ibigay yung aking uh, verdict dito sa langis na to. Siyempre hindi naman natin maano yung review natin kung hindi natin susubukan, di ba? Hindi natin siya patakbuhin sa kalsada. So bukas pagpasok ko sa trabaho, itatry ko siya. Then after that, uh, sabihin ko sa inyo kung ano yung uh, magiging pakiramdam ko sa langis na to. Okay? See you day after tomorrow. Bye!
Three days later.
What's up mga brad? So after ilang araw, na-try natin yung langis na na Eneos na nabili ko. So ibibigay ko sa inyo yung yung uh, opinion ko regarding dito sa langis versus sa motul na huli kong ginamit. So eto na nga.
So yun, nagamit na nga natin yung Eneos, no, ng ilang araw na. Siguro nakatakbo siya ng three hundred kilometer bago ko ibigay itong review na to. So, ang, ang experience ko sa langis na to versus sa Motul is sobrang ganda din. Pero meron silang pinagkaiba pagka bumibilis na yung takbo mo. For example, si, si Eneos kapag ka humahataw ka, hindi ganon katining yung takbo, yung tunog ng makina mo. Si Motul, ganon din. Ako mga brad, based on my experience lang naman ito. Ah. Hindi ganon ka tining, pero may hatak yung makina. May hatak yung makina. Then nagkaroon lang ng konting vibration. Kasi bago ko ikabit yung Eneos, bago ko isalin yung Eneos versus dun sa Motul, yung Motul kasi, walang vibration yung motor ko nun. Ah, sobrang, ah, tining ng takbo kahit na one thousand seven hundred kilometer na bago ako nagpalit. Si, si, pero si Motul, mahina ang hatak. Parang hindi ganon ka, ano, ka-aggressive pagka pumiga ka. Pero si Eneos, maganda ang naging hatak ng motor. Though, may vibration nga lang. Yun. Hindi ko alam ha, mga brad, opinion ko lang to ha, don't get me wrong ha. Kanya-kanya naman tayo ng ano eh, ng pakiramdam sa mga langis na sinasalin namin. Ako, bibigay ko lang sa inyo kung ano yung mga na-experience ko sa kanya. Maganda rin si Eneos. Pagka mabilis ka, talagang ano, talagang may hatak talaga siya. Mabilis din talaga yung ano niya. Ah, ba-, basta nag-iba eh, nag-iba yung pakiramdam ko nung siya na yung ginamit ko I-, versus dun sa Motul bago ko siya isalin. Yung Motul kasi, pag mabilis ka, matining, matining siya. Parang hindi mo mararamdaman na yung, yung gigil ng makina. Pero dun kay Eneos, may hatak yung, ah, motor mo, pero medyo, ah, hindi ganon yung tining katulad nung gamit ko yung Motul. Don't get me wrong mga brada, opinion ko lang naman ito. Based lang ito sa naramdaman ko dito kay Honda Click. Tapos, si Eneos, Ang kagandahan sa kanya kasi nga syempre Japan, Japan quality siya. Maganda rin naman talaga siya. Maganda rin. Siguro depende sa inyo kung try nyo sa Honda Beat nyo, sa P C X nyo. Ewan ko kung pareho tayo na magiging pakiramdam. Pero sa akin kasi ganun yung mga naramdaman ko sa kanya. Kaya para sa akin okay din naman, okay din naman siya. Pero siguro for me, kasi nung binili ko itong motor, nung kinuha ko sa, sa kasa, nung bagong-bago siya, yung takbo niya is parang yung takbo nung naka-Motul lang ako. Hindi siya ganun kagigil katulad nung ginagamit ko yung, yung, ah, Eneos. Yung Eneos, yung R S eight, marami na tayong nasubukan eh. R S eight Eneos, yung kulay gold na R S eight, Ult-, yung R S eight Ultra, parang ganun din yung performance niya dito sa motor ko na to. Kaya bumalik ako sa Motul noon kasi hinahanap ko talaga yung takbo nung bago pa siya. Nung kinuha ko sa kasa kasi to, syempre smooth na smooth pa siya. Naramdaman ko yung ganong smoothness kay Motul. Kaya siguro pag magpapalit ako, siguro mga after one thousand or one thousand three hundred, babalik na ako sa Motul ulit. Tinry ko lang siya kung okay na okay ba siya. Okay ba siya? O-, okay naman din siya para sa, sa ganong ano. Pero syempre, iba yung mas, ah, nafe-feel kong mas gusto ko sa kung ano yung prepared ko na kung anong klaseng takbo, ah, kung anong klaseng smoothness ng mot-, ng, ah, andar ng motor yung hinahanap ko, which is nahanap ko yun kay Motul para dito sa Honda Click version three. So, yun mga brad. So yun na mga brad yung aking opinion dito sa ginamit kong langis na Eneos. Sa, uh, huwag kayong magagalit o don't get me wrong, kumbaga. Ah, kanya-kanya naman tayo ng opinion eh. So yun lang. Eh, siguro isang beses ko lang siyang itatry, babalik uli ako sa Motul after nito. Gamitin ko ng mga one thousand three hundred kilometers. Kasi mas gusto ko nga yung tining ni Motul para dito sa Honda Click ko na yan. So yun lang mga brad. Salamat. Bye.